Ganap na itinigil ng Estados Unidos ng Amerika ang pagpapadala ng armas sa NATO para sa Ukraine. Tinatayang 5 bilyong dolyar na halaga ng armas ang naantala ayon sa Kagawaran ng Estado ng Amerika. Kasama sa naantala ang Amraam missiles ng air defense at High Mobility Artillery Rocket System. At lahat ito ay dahil sa shutdown sa Amerika. Ang ganitong balita ay nakatakot o nakadismaya sa marami kahapon. Sabi nila, pinatitigil uli ni Trump ang tulong sa Ukraine. Kailangan nating unawain ang mga balitang ito dahil hindi naman ganoon kalala ang sitwasyon. Una, ang 5 bilyong dolyar ay pagkaantala para sa lahat ng kaalyado ng United States sa NATO, hindi lang sa Ukraine. Ang pagkaantalang ito ay unang beses na dulot lang ng panloob na prosesong pampulitika sa Estados Unidos, hindi dahil sa pabago-bagong ugali ni Donald Trump. Pangalawa, kamakailan ay pinutol ng Senado ng United States ang pinakamahabang government shutdown sa kasaysayan ng Amerika. Nagkasundo ang mga senador ng Estados Unidos para tapusin ang shutdown at muling buksan ang operasyon ng pamahalaan. Suportado ng 60 senador ang panukalang batas, habang 40 ang tumutol. Ang kasunduan ay magbibigay ng pondo para sa operasyon ng pamahalaan hanggang Enero 30, 2026. Ibabalik ang dokumento sa Kapulungan ng mga Kinatawan at pipirmahan ito ni Donald Trump. At ang prosesong ito ng pag-aproba at paglalaan ng pondo ay maaaring tumagal pa ng ilang araw. Pero siguradong pipirmahan ni Donald Trump ang dokumentong ito dahil bumagsak ang kanyang ratings dahil sa shutdown at paparating pa ang midterm elections. Talakayin natin ito ng mas detalyado sa episode na ito. Ako si Aleksey Pichi. Sabay nating pag-usapan ang paksa. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel, mag-like at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechiy News, ang link ay nasa description. Agad naming ipopost ang balita kapag may bagong impormasyon. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari kayong magbigay ng donasyon o mag-avail ng paid sponsorship gamit ang mga detalye at link na nasa ibaba. Sa description ng video, nakalagay, "Suportahan ang channel ni Aleksey Pichi." Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Sige, uunahin ko ang unang balita na mas malapit sa mga Ukrainian na manonood. Sabi ng Kagawaran ng Estado ng Estados Unidos, naantala ang pag-export ng armas sa mga kaalyado sa NATO at Ukraine dahil sa pansamantalang tigil operasyon ng gobyerno. Sa kasamaang palad, isa na naman itong halimbawa ng epekto ng tanggalan, pagtigil ng mga programa at pagbagal ng aktibidad sa lahat ng sangay ng federal na pamahalaan dahil 41 araw ng pansamantalang tigil operasyon ang gobyerno. Ayon sa hindi pinangalanang opisyal na nakausap ng Axios, naapektuhan ang padala ng armas gaya ng Amraam na missile, Aegis na sistemang pandigma, at High Mobility Artillery Rocket System para sa mga kaalyado tulad ng Denmark, Croatia at Poland.
Hindi malinaw ang huling destinasyon ng pag-export, pero madalas na nire-redirect bilang tulong sa Ukraine ang armas na ipinapadala sa mga kaalyado sa NATO. Ayon sa opisyal, kabilang sa nalalapit na kasunduan ang direktang bentahan ng armas mula gobyerno ng Estados Unidos sa mga kaalyado ng NATO at armas ng gobyerno sa mga kaalyado, pati na rin ang pagbebenta ng armas mula sa gobyerno papunta sa mga kaalyado. Ang batas sa pagkontrol ng pag-export ng armas ay nag-aatas sa Kongreso ng Estados Unidos na suriin ang bawat panukala ng pagbebenta ng armas sa ibang bansa. Pero kailangang buuin muna ng Pentagon at Kagawaran ng Estado ng Estados Unidos ang mga panukalang ito bago ipasa sa mga komite ng Kongreso. Pero ang buong problema ay dahil sa shutdown, karamihan sa mga empleyado ng Kagawaran ng Estado ay pinadala sa walang bayad na bakasyon, kaya walang makapagpasa ng panukala sa Kongreso. Noong nakaraang buwan, nasa isang kapat lang ng karaniwang bilang ng empleyado ng pambansang tanggapan para sa mga usaping militar at politikal ang sumusuporta sa pagbebenta ng armas. Ayon sa Kagawaran ng Estado, umabot sa 5 bilyong dolyar ang naantalang armas. Mahalagang tandaan na ang 5 bilyong dolyar na armas na naantala ay para sa lahat ng kaalyado ng NATO, hindi lang Ukraine. Dapat ding banggitin na ang shutdown sa Estados Unidos ay umabot na ng 41 araw, pinakamahaba sa kasaysayan ng bansa. Yung naunang shutdown ay tumagal ng 35 araw. Nangyari rin ito noong unang termino ni Donald Trump bilang presidente. Apektado na ng shutdown ang halos 1.5 milyong empleyado ng gobyerno sa Amerika na nawalan ng sahod at napilitang mag-indefinite leave. Sa ika-7 ng Nobyembre, opisyal, tinatayang halos 17 bilyong dolyar ang nalugi sa Estados Unidos dahil sa shutdown. Paalala lang, nagsimula ang shutdown noong ika-1 ng Oktubre, hindi magkasundo ang mga Republikano at Demokrata tungkol sa pagpapatupad ng budget. At ang pangunahing hindi pagkakasunduan ay tungkol sa programang pangkalusugan na Obamacare para sa mga mahihirap na mamamayan. Gusto ng mga Republikano na tuluyang itigil ang programang ginagamit ng 24 na milyong tao habang mariing tutol ang mga Demokrata at hinihiling na iboto ang pagpapatuloy nito. Ngayon, may balita na malulutas na ang pansamantalang tigil ng supply ng armas sa Ukraine sa ilang araw dahil halos natigil na ang shutdown. Kagabi, nagkasundo ang mga Republikano at ngayon ay may bipartisan na kasunduan sa Senado para tapusin ang shutdown at ipagpatuloy ang operasyon ng pamahalaan ng Amerika. Ang kaukulang panukalang batas ay sinuportahan ng 60 sa 100 senador Pinapahintulutan ng kasunduan ang pondo para operasyon ng pamahalaan hanggang Enero 30, 2026. Pansamantalang hakbang lang ulit ito. Naging posible lang ito dahil ang isang mahalagang grupo ng walong demokratang senador mula sa mga sentrista ay, sa totoo lang, kumalas sa mga lider ng kanilang partido at nakipagkasundo sa mga senador ng Republikano at sa White House. At isa sa mga demokratang nakipagkasundo sa mga Republikano ay si Senador Jeanne Shaheen, na ngayon ay sumagot sa mga batikos at ipinaliwanag ang kanyang desisyon na salungatin ang kagustuhan ng sarili niyang partido. Inaprubahan ng Senado ang dokumento na walang kasamang garantisadong pagpapalawig ng pinalawak na subsidiya sa ilalim ng batas sa abot kayang pangangalagang pangkalusugan. Narito si Obama at Kerr. Ito ang sagot ni Shaheen ayon sa kanyang pahayag. Walang naidulot ang shutdown, kaya dapat sa tunay na may pananagutan nakatuon ang puna ng mga kritiko. Kay Pangulong Donald Trump, Speaker Michael Johnson, at sa mga Republikano na humaharang sa lahat ng pagsubok na makakuha ng tulong medikal. Kailangan nating magtulungan. Nagresulta rin ito sa pagkakabahabahagi ng Demokratikong Partido. Pinuna ng ilang demokratiko si Chuck Schumer, leader ng minorya, dahil hindi niya napanatili ang pagkakaisa ng partido. Kasama na rito, sa totoo lang, si Rep. Ro Khanna, na nagsabi na si Schumer ay, sa kanyang mga salita, hindi na epektibo at dapat nang palitan. Tinutukoy dito ang kanyang posisyon bilang pinuno ng minorya. Kumpiyansa ang walong senador na demokratiko na magtutulak ang kanilang hakbang kay Speaker Johnson na muling tipunin ang kapulungan at talakayin ang isyu sa kalusugan. Pero hindi pa sinabi ni Speaker Johnson kung isusumite niya sa kapulungan ang panukalang batas sa pagpapalawak ng subsidiya sa kalusugan. Samantalang si Angus King, isang independenteng senador na sumuporta sa mga Republikano, ay umamin na natalo ang mga Demokratiko dahil napunta sa dead end ang kanilang mga layunin. Ayon kay King, dalawang bahagi ang estratehiya ng mga Demokratiko sa pagsisimula ng pagtigil ng operasyon ng gobyerno. Labanan ang Donbass at paupuin ang mga Republikano sa negosasyon para maiwasan ang biglang pagtaas ng bayarin sa seguro, ayon sa batas sa abot kayang serbisyong medikal. At narito pa ang pahayag ni Senador King.
Проблема заключается в том, что спустя 40 дней ни одна из этих целей не была достигнута. И тем временем наносился огромный сопутствующий ущерб. Жизни людей становились все хуже. И поэтому вопрос, который меня волновал, заключался в следующем. Если тактика не работает и нет никаких перспектив возвращения свободы, то давайте двигаться дальше, а не
Tinanggap ng Senado ang panukalang pansamantalang palugit sa pondo ng gobyerno hanggang Enero 30 na iuugnay sa mas malaking pakete para sa pagpopondo ng mahahalagang ahensya. Hindi tiyak ng mga Republikano ang pagpapalawig ng health subsidies na pangunahing isinusulong ng mga Demokratiko. At narito si Leader Borisov, mayorya sa Senado. Sinabi ni John Thune na magsasagawa siya ng botohan sa pagpapalawig ng mga benepisyo sa buwis ayon sa batas ng abot-kayang serbisyong medikal sa kalagitnaan ng Disyembre. Ano ang susunod? Kailangan nang ipasa ng Senado ang panukalang pansamantalang pondo sa kapulungan ng mga kinatawan. Nakakuha na ang mga miyembro ng kapulungan ng mga kinatawan ng 36 na oras na abiso tungkol sa pangangailangang bumalik sa Washington para bumoto. At pinayuhan silang asahan na magkakaroon ng botohan ngayong linggo. Pagkatapos nito, kailangang pirmahan ni Donald Trump ang panukalang batas. Pero, gaya ng inyong naintindihan, pansamantalang solusyon lang ulit ito. Parang bubuksan muli nito ang operasyon ng kagawaran ng Estado ng United States para agad makapagpadala ng panukala sa Kongreso tungkol sa armas sa Ukraine at ipagpatuloy ang proseso. At si Donald Trump ay mabilis na pipirmahan ang panukalang batas na ito sa isang simpleng dahilan. Dumarami ang Amerikanong hindi kontento sa pulisya ng United States President ukol sa shutdown. Ayon sa mga survey, 58% ng mga mamamayan ng United States ay hindi sumasang-ayon sa ginawa ni Trump kaugnay ng kakulangan ng kasunduan sa budget. At 31% lamang ang sumusuporta sa kanya sa kagustuhang huwag magbigay daan sa mga demokratiko. At ito ang pinakamababang bilang mula nang magsimula ang unang survey tungkol sa shutdown. Bukod pa rito, mas madalas nang binabatikos ng mga botante ang mga Republikano dahil sa kanilang pagiging matigas ang ulo. Kaya dito, parang natalo ang mga Demokrata, pero parang may natatanggap ding pagkalugi ang mga Republikano. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.